Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel Super Q T V. Update pa rin to mga Q dito po sa concert ngayon ng Elias J T V Band. Ayan, so ngayon nga nakaschedule po sila sa Santiago, Agusan del Norte. Ayan, July twenty-four, araw po ng Huwebes, mga Q. So ito yung preparation nila guys. Ayan, tingnan nyo naman na maganda yung preparation nila mga Q. Nagsama-sama po lahat. Ayan, mga kapulisan dito po sa Santiago. Ayan, yung mga tanod mga Q. Ayan, may mga army pa mga Q akong nakikita dito mga Q. Para po uh, mag-meeting uh, sa gagawing uh, flow o seguridad mamaya ng uh, concert dito po ng ating idol Elias J T V. Mas maganda yung ganito guys, no? Na meron talaga silang ano, uh, preparation, uh, paghahanda. Ayan, para masigurado pong safe po lahat mamaya yung mga tao. At hindi lang yung mga tao guys. Siyempre, pati na rin yung tutugtog. Ayan, yung idol natin, Elias J T V, mga Q. So ayan, ayan po yung kanilang meeting kanina mga Q na ginawa mga Q, uh, para po sa flow. Yan, preparation nila mamaya sa mga gagawin nila mga Q sa mismong concert ni Elias J T V para mapanatiling safe yung lahat mga Q. So mas maganda yung ganito guys na merong preparation, diba? Siyempre, uh, para safe nga naman yung lahat. So yun lang guys. Ayan, in-update ko lang kayo mga Q, uh, para dito sa mga kaganapan sa Santiago, Agusan del Norte mga Q. So uh, nagagandahan lang ako guys sa mga ganitong ginagawa nila mga Q para at least uh, mapanatili po na safety po yung lahat. Yun lang naman yung hangad natin guys, na maging successful at walang mangyaring hindi maganda sa lahat ng concert po ng ating idol Elias J T V. Alam niyo naman ngayon guys, uh, sikat na po si Elias J T V. Marami na rin pong uh, threat na natatanggap si Elias J T V. So mas maganda na ganito guys, na meron talagang uh, seguridad. Ayan, merong safety. Ayan o, ang dami nila mga Q. So sama-sama daw yan mga Q. May mga tanod. Ayan, so nakaposting mamaya sa bawat kanto dito po sa concert venue ng Elias J T V Band mamaya. So hopefully mga Q na maging maganda yung concert mamaya mga Q at wala pong mangyaring hindi inaasahan guys. Yun lang naman yung hangad natin para maging masaya po yung lahat dito po sa concert ng ating idol Elias J T V. So saludo po sa mga taga uh, Santiago, Agusan del Norte, yan sa kanilang L G U guys, na in preparation ho talaga para po dito sa concert ngayon ng ating idol para safety yung lahat. Mga Q, hindi lang po yung mga artist mga Q, yung mga tutugtog. Ayan, maging ang mga audience mga Q, maging mga crowd, maging safe po mamaya mga Q. So yun lang guys. Yan, hangad ko lang mamaya mga Q na wag sanang ulanin. Yan, wag sanang umulan mga Q para masaya po yung lahat. Everybody's happy. Shalala <laughs> mga Q. So yun lang guys. Ayan, so abang-abang lang kayo sa mga update pa natin dito po sa concert ngayon ni Elias J T V. Ayan, dito po sa Santiago, Agusan del Norte. Ayan na naman yung aso, napakaingay na naman yung aso mga Q. So nakaschedule po sila ngayon mga ka-Q ha. Yan sa mga bagong salta po dito sa ating uh, YouTube channel. Nakaschedule po ngayon ang Elias J T V Band. Ayan, July twenty-four, araw ng Huwebes dito po sa Santiago, Agusan del Norte. Yun pong nakikita ninyo sa screen, yan po yung preparation po nila dito. Sama-sama po yan lahat guys. L G U, mga tanod, mga pulis, army mga Q para po sa security mamaya uh, ng ating uh, concert dito po sa Agusan uh, del Norte. So yun lang guys. Ayan, maraming maraming salamat mga Q. Sana po suportahan niyo po yung ating uh, YouTube channel. Ito po yan guys ha. Ayan yung Super Q T V. So hindi po ako nag-upload sa Facebook mga Q kasi napaka-toxic po ng Facebook ngayon guys. Kung pwedeng hindi nga lang ako mag-Facebook mga Q, hindi na ako mag-Facebook guys. Kaso syempre, kailangan din natin gumamit ng Facebook mga Q para sa mga update natin dito po sa concert ngayon ng ating idol. So yun guys, maraming maraming salamat. Sa mga gusto nga palang bumili ng ano, ng Uhahayyy Clothing, yung mga t-shirt mga Q ng ating idol Elias J T V. Yan na uh, mayroon pong mga logo ng Elias J T V mga Q. So meron tayo dyan sa yellow basket natin guys. Paki-click na lang po. Ayan, huwag kayong mag-alala, two to three days lang din naman yung delivery mga Q. Napakaganda po ng tela mga Q ng ating uh, Uhahayyy Clothing. So yun lang guys. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood. I-click nyo na lang yung yellow basket mga Q. So yun. Uh, ingat guys. God bless po sa ating lahat. Yan, pagdasal natin na maging successful tong concert na to ng idol natin, Elias J T V mamaya mga ka-Q. So yun. <laughs> Maraming maraming salamat. God bless ha. Alam ko hindi natin maalis mamaya yung tulakan. Ayan, sa giano mga ka-Q. Pero pairalin pa rin natin yung respeto sa bawat isa guys. Yan, mag-intindihan lang po tayo mga Q. Kasi ganun talaga guys. Yung concert ni Elias J T V mga Q, punuan po talaga yan, siksikan po talaga yan. At huwag po kayong mahiya mamaya ha. Akyat na kagad kayo sa stage, makisaba ka dire <laughs> kay Elias J T V mga Q. So yun lang guys. Yan, wala na rin tayong ibang sasabihin. Yan, basta in-update ko lang po kayo sa mga pangyayari dito sa concert ngayon ng idol natin. Wala naman, wala naman nakalista na dito. July twenty-four, Huwebes, L G U Santiago, Agusan del Norte. Ayan, dito po sila nakaschedule ngayon. So ipasok ko na yung advertise natin para sa t-shirt naman ng ating uh, idol Elias eight J T V mga
Looking for the perfect casual tee for your everyday style? Our Elias Uhahayyy t-shirt is made from premium cotton, ensuring comfort and style all day long. Order now and elevate your casual wardrobe.